Napakagat-labi si Isabel nang unti-unti dampian ng halik ni Terence ang balikat niya. Nakatagilid siya ng pahiga habang nakayakap ang isang kamay nito sa kanyang bewang. Nasa likuran niya ito habang hinahalikan nito ang kanyang balikat. Napapalunok siya at tila lalo pang kumukulo ang kanyang dugo. Nag-iinit ang kanyang katawan. Pakiramdam ni Isabel ay nilalagnat siya kahit hindi naman masama ang pakiramdam niya. Are you sleeping? Mahinang bulong ni Terence sa tinga niya at pagkatapos ay marahan nitong kinagat ang tenga niya. Napaungol siya. Hindi niya mapigilan kumawala ang isang ungol sa kanyang bibig. Nakiliti kasi siya sa pagkagat nito sa kanyang tinga. Isang masarap na kiliti na dumaloy hanggang sa puso niya. Hinapit nito ang kanyang bewang, papalapit pa ng husto sa katawan nito. Naramdaman niyang mainit rin ang balat nito. Kapwa mainit ang singaw ng kanilang mga katawan. Kahit malakas naman ang air conditioner sa buong kwarto. Can I kiss you again? His bedroom voice gives electrifying current in her hot body. Nakakapag-init pa lalo ang boses nito. Malalim at parang nanggigigil na. Hinaplos nito ang kanyang braso bago nito muling halik-halikan ang kanyang liig at balikat. Terence! Ungol niya. Please, I want to kiss you again. Niyakap siya ng mahigpit ni Terence bago nito isinubsob ang mukha sa gilid ng kanyang leeg. Napapikit siya. Yakap pa lang nito ay nasasarapan na siya. Ano kayang pakiramdam ang makatalik ito? Samantalang sabik na sabik si Terence, nasunggaban at angkinin si Isabel. Ang bango-bango nito at kay sarap yapusin. Nagugustuhan ni Terence ang init na nagmumula sa katawan ng kanyang asawa. Lalo siyang ginaganahan makipagtalik ngayong gabi. Dalawang taon na siyang hindi nakakarating sa langit. Dalawang taon na siyang hindi nakikipagtalik sa ibang babae. Simula nang mamatay si Yumi, noon ay wala na siyang gana pa sa pakikipagtalik. Ngayon nagbalik na itong muli, bumalik rin ang kahiligan niya sa pakikipagtalik. He can't wait anymore. Sobra na siyang nasasabik. Namimiss na niya ang pakiramdam na makatalik ang kanyang asawa.
He badly missed her wit. He badly missed her kisses. He missed her moans and her screams. Gustong gusto na niyang paungulin itong muli at patiliin sa sarap. Sobra na siyang nahihirapan magpigil, kaya niyakap niya ito ng mahigpit. I miss you so much. Let me kiss you. Dahan-dahan itong pumihit paharap sa kanya. Namumungay ang mga mata nito. Halos mapamura si Terence nang makita niyang wala itong suot-suot na bra. Nakabakat kasi iyon sa suot na manipis na night dress. Oh, how he missed her. Gustong gusto na niyang sumubsob doon. Hi- hindi pa ako handa, Terence. Ma- matulog ka na. Napaungol siya. No way. Hindi na siya makapaghintay pa. Sasabog ang puso niya kung hindi niya maangkin ang kanyang asawa ngayong gabi. No, please. I can't wait anymore. Pagsusumamo niya habang niyayapos niya ang kurba ng bewang nito. Na natatakot ako. Baka masaktan ako. He smiled sweetly and with assurance. Hinawi niya ang hibla ng buhok nito na tumatakip sa bandang pisngi nito. He tucked her hair behind her ears. I'll be gentle at first, baby. Hindi naman kita bibiglain. Napalunok ito. He, hindi ko na maalala kung paano iyon gawin. Paano kung hindi ka masarapan sa performance ko? Ba, baka madismaya ka. Napangiti siya. Don't think too much, baby. Let's just enjoy tonight. Shall we? Unti-unti niyang inilapit ang kanyang mukha sa mukha nito. To, turuan mo ako ng paunti-unti para hindi ako matakot. Napakagat-labi siya. Damn, of course, baby. Mahinang napamura si Ace dahil tinitigasan siya lalo sa malambing na boses ni Isabel. Nakakadagdag ng kasabikan niya ang pagiging inosente nito. Makipaghalikan ka muna sa akin at ituturo ko sa iyo unti-unti ang mga gagawin natin. Tumango ito na para bang isang masunuring bata na handang gawin ang kahit anumang ipapagawa niya. Hindi na siya nakatiis at hinalikan na niya ito. Nakipagsabayan naman ito sa pakikipaglaplapan sa kanya, katulad ng pakikipaghalikan nito sa kanya kanina. Marubdob at mapusok ang kanilang pinagsasaluhang halik. Napaibabaw na siya sa ibabaw nito habang patuloy pa rin sila sa paglalaplapan.
Huhubarin ko ang damit mo ah. Paalam niya bago niya ito unti-unting hinuhubaran. Napapakagat-labi naman ito habang hinahayaan siya na hubaran ito ng dahan-dahan. Matapos na magawa iyon ni Ace, ay tumambad na nga sa kanya ang gusto niyang makita. Kaya naman wala na siyang sinayang na sandali at agad-agad niya itong sinonggaban. Nagtanong pa nga si Isabel sa kanya kung ano nga daw ba ang gagawin niya. Ngunit ang sagot niya lang ay hayaan lang siya sa gusto niya at lasapin lang nito ang sarap na ginagawa niya. Kaya naman ay sarap na sarap na sa isang moment na pinagsasaluhan nila nang bigla na lang, "Ay! Kuya Ace, bakit hindi kayo nagla-lock ng pinto? Oh my gosh!" Para silang binuhusan ng malamig na tubig ni Isabel nang marinig nila ang matinis na boses ni Happy. Napabalikwas agad siya upang takpan ang harapan ng kanyang asawa. "Happy! What the hell are you doing here?" Galit niyang tanong sa kapatid niya dahil naputol ang masarap na sandali nila. Malapit na sana niyang angkinin si Isabel, ngunit dumating naman ang kapatid niya. "My gosh! Sorry! Malay ko bang may milagro na agad kayong ginagawa? Naiwan ko kasi yung susi ng kondo ko dito. Itatanong ko lang naman kung nakita niyo ba?" Ginulo ni Terence ang kanyang sariling buhok sa sobrang inis niya sa kanyang kapatid. "Ah! Istorbo ka talaga, little brat!" Iritableng sambit niya sa kanyang kapatid. Samantalang nakayuko lang si Isabel sa likuran niya at halatang hiyang-hiya ito sa naabutan ng kanyang kapatid. "Sorry." Nagpisayn pa ang magaling niyang kapatid bago ito alanganin ng ngumiti. "Get out, Happy! Kung ayaw mong gawin kong sad, iyang pangalan mo." "Sorry na, Kuya Ace. Sige, ituloy nyo na yung pagjujugjugan nyo. Ila-lock ko na lang ang pintuan para sa inyo ah. Sorry ulit guys. Have a happy sex." Kumaripas ng takbo si Happy palabas ng kwarto nila. Nilock nga nito ang pinto. Napahilamos tuloy siya sa sarili niyang mukha. Sarap na sarap pa naman siya sa ginagawa niya kanina kay Isabel kung hindi lamang sila inistorbo ng makulit niyang kapatid. "Sorry about my sister."
Na nahihiya na ako. Sa susunod na lang natin subukan ulit. Ma- matulog na tayo. Nakayukong sambit ni Isabel bago nito kinuha ang damit nito kanina at isinuot iyong muli. Napamura na lang si Ace sa kanyang sarili dahil bitin na bitin siya. Ayaw naman niyang pilitin si Isabel dahil baka isipin pa nitong napakamanyak talaga niya. Wala tuloy siyang nagawa kundi matulog na lang habang kayakap niya ito. Kinabukasan, pagkagising niya ay wala na naman ito sa kanyang tabi. Hinanap niya agad si Isabel. Nagtaka siya dahil wala ito sa kusina at wala rin ito sa garden. Nasaan kaya ito? Nakita niyo ba ang asawa ko? Kunot noong tanong niya sa mga kasambahay niya. Baka sakaling nakita ng mga ito si Yumi. Umiling ang iba, ngunit lumapit si Greta sa kanya. Narinig ko po siyang may kausap kanina sa telepono. Makikipagkita daw siya kay Kaloy. Lalong kumunot ang kanyang noo. What the hell? Bakit hindi ito nagpaalam sa kanya? Bakit umalis ito nang hindi man lang siya ginigising? At bakit ito makikipagkita kay Kaloy? Where? Sa, sa Antipolo po yata. Narinig ko lang kanina habang kausap niya sa telepono si Kaloy. Medyo natakot si Greta dahil sa galit niya. Binitin na nga siya kagabi ni Isabel. Iniwan pa siya nito ngayong umaga. Mukhang mapaparusahan na talaga niya ang kanyang asawa mamaya sa ayaw at sa gusto nito.